Sino pong mga organizer? Para baka may tanong po sila sa akin. Tayo sa Pasig, transparent tayo. Sino po galing QC? Ayun, okay po ha. QC!
QC, taas kamay, QC!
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 Yan, mga taga QC po sila. So, lahat ng transaction natin, bukas, pwede natin sagutin. Kahit anong tanong po, pwede natin sagutin.
Pwede mo magpa-picture?
Sige po, pwede rin. Medyo malaki po talaga. Kaya tama lang na magtanong ang mamamayan. Tama lang po na magtanong ang mamamayan. Pero, wag po sana na dahil sa masamang politika.
Taga saan talaga kayo? Eh, ba't kayo pumunta dito, sir?
Gusto lang namin makita si Mayor kasi sa totoo lang, sinama lang talaga kami.
Sinama lang kami.
Ah, hindi nyo alam ba't kayo nandito?
Hindi namin wala kaming idea, promise.
Wala kaming kaalam-alam. Oh,
Basta sinabi, pupunta lang daw kami dito. Tawa ako, sinama ko sila.
Sinama lang kami ng kapitbahay.
May natawag lang din. Kumbaga, ano-ano na siya.
Plus, plus lang.
Oo.
Ah, so wala talaga akong idea.
Wala talaga.
Eh, ba't kayo lahat nakaputi?
Eh, yung kasi sabi nila, magputi daw kami.
Sabi, ang alam lang namin,
Basta alam namin may makikita, magkakasama kami taga Quezon City. Kami alam dito kung lugar na to eh.
Hindi nyo alam to lugar na to.
gusto namin talaga yung ano, si Mayor.
Ayan. Mga taga QC.
Ayan, ano lang kami.
Ay, talaga?
Taga Quezon City, hindi nakita ko ang pogi.
Sa... Na... <laughs> Ah, sayang.
Gusto ko makipag-picture kanina kasi ano eh. Pero alam mo ba kuya, kahit napunta kami dito, hindi ako nang hinayang, nakita ko
Inaya kasi kami.
Tapos nakita nyo siya.
sila. Oo.
Nako.
Wala.
Hindi na ba kasabay?
Tayo
Taga saan kayo, kuya? Po?